Hindi na nakamartsa ang isang high school graduate matapos umanong abusuhin ng isang kapitan ng army sa Benguet. Narito ang exclusive report. Hindi mapigilan ni Aling Maria na mapaiyak sa tuwing naaalala ang nangyari sa disi sais anyos niyang anak na si Isabel. Kwento niya, pauwi na ang anak galing ng eskwelahan noong February 17 nang sunduin umano siya ni Captain Danilo Lalin ng 50th Infantry Battalion. Inaya raw siya nito sa isang party dahil kaibigan ng dalagita ang nobya ni Lalin, kampante naman daw sumama ang dalagita.
Pumunta daw sa Ifugao, umattend ng party, February 20. Isinakay ni Lalin, iba na ang ayos niya, na-rape siya.
Sa medico legal certificate ng Benguet General Hospital, may bakas ngang naabuso ang biktima. Dahil dito, naghain na ng reklamo ang ina ng biktima laban kay Lalin sa himpilan ng pulis sa Mankayan, Benguet.
Nag-complain nga yung mga parents na parang nagalaw daw. Ini-refer namin sa piskalya.
Sinibak na raw sa pwesto ng pamunuan ng Philippine Army si Lalin. Sumasailalim na rin siya sa investigasyon habang nasa custody ng kanyang battalion commander sa Ifugao Headquarters.
Yung sinasabi naman ni Captain Danilo Lalin na he denied yung mga accusations and sabi niya kung file ako ng kaso, di haharapin ko na lang sa korte.
Sa ngayon, nasa pangangalaga si Isabel ng isang institusyon na katuwang ng grupong Gabriela.
Sa ngayon, hindi pa rin niya nare-recall ang nangyari sa kanya. Hindi niya kilala ang past niya.
Gagraduate na dapat si Isabel sa high school nitong Marso, pero dahil sa nangyari, gumuho lahat ng pangarap niya pati ng kanyang pamilya.
Oo, mag-aral ako para makapagtapos ako. So, ang nangyari sa kanya, wala na. Captain Lalin, opisyal ka pa naman. Bakit mo binaboy ang anak ko?
Cheryl Cosim, News 5.